Wow!
Valorant na lang.
Ganda dito. May aircon. Grabe. Uy! Kuya, may naganood ng bold. <laughs>
Kuya, yung katabi ko po dito, nagsisearch po ng bastos.
Eh, patay ka kay Lola. Ikaw nagturo dito. Hindi na magapasok yung mga bugok na yan.
Ate? Tig one hour din po sa ano, twelve tsaka eleven po.
eleven po.
Thank you po.
Uy, anong ano natin? Nagadagdag ang oras natin. Hindi natin alam laruin natin.
S F pa tayo.
Pwede tayo maglaro lahat?
Kaya nga, S F nga.
Isip.
Isip na eh.
Pwede yan.
Pwede ba magawa ng account?
Kaya nickname, palitan natin. Forever hangin tayo, guys. Hangin. Sikat to dati nung bata ako, pre.
Pwede na!
Kinakatakutan yan dati.
Hangin. May wifi mo makakonect ako dito.
Okay, makakalaro na tayo, guys. Loading na, oh. Okay. Codename na naman. Hangin na nga eh. Ako nga si Hangin.
May code name.
Ayun na nga, hangin. Hangin yan. Hangin mo yan.
Dapat ko. Mahirap yan yung code name. Ayaw magano ng mga iba dyan.
Hindi ah, walang magagaya ng pangalan na tao. Ako lang yan sa isang, ako lang yan sa Pilipinas.
Sige, sige. Sige, sige.
Ano number mo?
Puta.
Oh!
<laughs> Kupal! Anina ka pa pala dyan, di ka nagahingi ng tulong.
Okay pa.
Ayun na, kami masaya na dito. Lugi ka na sa oras, boss.
Hindi pa siya ano.
Register ba lang isang oras na?
Okay na tayo?
<laughs> Hindi napapasok sa computer room, sa computer shop nagapunta. <laughs> After thirty minutes, extend pa po. <laughs>
Kupal ka, boss? Kupal ka, boss?
Gusto niyo one on one tayo para magkaalaman na. Ay po. Sige, dalawa kayo, dalawa kayo, barilin ko kayo dito. Anong laro niyo? Anong laro niyo?
Asan na dito ka?
Baka G T A lang laro niyo.
<laughs> Nakasali sa Trashtalk.
<laughs> Laban lahat?
Hmm. Single battle.
Tang ng invite. Natunugan nilang bano ako eh, no?
Paano tayo?
Okay. Private to, private. Let's go.
Naka-private na ba yan?
Private pa lang ata yan eh. Yung unang, unang rank.
Hindi ka pa nakagawa ng ano.
Oh, tapos na kayo. Tara na. Iwan na natin si Jaime.
Paano to kayo?
Let's go.
<laughs> Let's go.
Let's go. Let's go. Iwan na natin si Jaime.
Kaya mo, password!
Jeff Ulaga.
Jeff, la.
Paano ang ginawa ko? Ikaw, may ano ka?
Bata to. Bano. Bano. <laughs> Hoy, paano mag-search ng room? <laughs> Jeff! Paano mag-search ng room? Jeff Ulaga, ma, nakakapsla ka ba?
Sunduin kita dun sa
Oh, start na. Ba't ayaw?
Ready?
Ikaw, si, sino si Boltstar?
Sino?
Ready ka, tangina.
Ready mo, kita. Isa ka rin eh.
Let's go!
Let's go!
Ba yun?
Oh,
Double kill ka ba? Bata pa ka! Oh, andyan.
saan kayo? <laughs>
<laughs>
Ah! Ah! Oh, tangina, hindi pa ako makapatay.
Uy, gago ka!
Woohoo! Weak ako ang pangalan ko, Weak kapangit. Ay, hindi ako yun. Hindi ako nakapatay. Uy!
Diyan.
Ano? Ano? Baka bano ka?
Baka mano ka.
Baka hangin thirteen. Sabi ko kay G N, wag mo na ako patayin eh.
Dalawa.
Sabi mo, sige, sige.
<laughs> Uy, ang, anong level na si Jaime?
Oh, patay si Matino. Wala pa nga.
<laughs> Wait lang, hindi pa nga ako nag-video pa. Mm.
Ako, patay ako.
Hangin thirteen yan. <laughs> Hangin thirteen! Hangin thirteen! Tangina, may number. Ay! Hangin thirteen! <laughs> Hangin thirteen! Balo pala kayo talaga. <laughs> Wala kayong dating, pre.
Patay ako ni Mika.
Yan o, yan o. May dating ba yan?
Uy, gago.
Walang dating.
Oh, patay si Kuya.
Ano yun?
Hindi mo kasi, oh!
Mamula-mula?
Hindi makakita!
Ay. <laughs> Boom! Sa bayan? Ano? Sa bayan? Baka city.
Hmm, Kuya Wo!
Bang! Mamula-mula ang kanyang patutoy. <laughs> Wala kasing kumsatan.
Ilog mo Kuya Wo. Hindi, walang kumsyatan.
Nagatingin kay...
Kumsyat kasi sila.
Nagapanilip kasi si Ben.
Uy, hindi. Wala ko sa...
Nagailag rin yung ulo ko pag may nagapambam...
Flashback ako, pre.
<laughs> Nagaganyan din yung ulo ko pag may ginapumba ako, <laughs> ginabulag.
Andito sila sa may
Walang sausawan ha pag may binabaril.
Ganun pala yan.
Mm. Oh, ano? Sino yun? Week week? Week week ka eh. Dalawang week. <laughs> Week two. Week two. Second week.
Yung code eh. Okay.
Doon nga muna sa app.
Hindi, mamaya pa ngayon. Eh, ikaw rin kasi nagaturo ng mali eh.
Oo. Tapos yung nakalagay doon, doon mo ilagay.
Ayop na yun.
Hina naman ni Kuya Wo.
Nagaturo pa ako eh. Nagaturo pa ako eh.
Lo. Ina.
Itong ina, malayuan yun, Brad. Wala kang dating.
Laas.
Namukha ng bata sa taas yun.
Sa taas.
Uy. Kagulat naman yun.
Sa gilid.
Uy, uy, saan?
Ano no? Sa loob. Sa loob na yan.
Kaya mo to.
Ay, gago! Namatay. <laughs>
Napunta ka na doon.
Wala, wala na ako bala. Naubos na pala bala to.
Hey! Pasok na oh!
Sa labas, eh, daya naman, inagaw.
Last one!
Ina naman eh, ano yun?
Last one! Kuya Wo!
Inagaw.
Kuya Wo!
Agaw, papatayin ko yung Kuya Wo eh.
Kuya Wo!
Paba, pagkabal.
Ay! Win!
sixteen lang din ako.
Siyempre, naga-video-video kasi ako kanina eh.
Second place pala ako.
Uy, naka-create na pala si Jaime.
Second place. Panghuli si...
One shot.
Wala palang mark-mark dito. Ginamark ko pa. Sa loob lang sa Kuya Wo.
Dito ako sa kabila kayo. Wo. Sige kayo.
Una sana.
Ah! Saksakin! Ay, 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 ay.
Ay, bakit ayaw? Ba't ayaw?
Ay, masaksak.
Palaksak sa gawa mo daya.
Ano madaya doon? Lugi na nga ako. Walang bala yung kutsilyo ko.
Gusto niyo, gusto niyo ng account na ano, may lakas? Pero may...
Di naman kailangan kasi na malakas na ano, account. Kung bano ko naman maglaro. Saksakin na lang natin, saksakin na lang natin. Ah! <laughs> Hanap ka pa ng kakampi mo.
Laro!
Bobo ang puta, altab, di alam.
Uy! Uy! Gogo! Gogo! Ah! <laughs> Ay, gogo. Ay, si Amy lang pala yun. Kaya pala hindi makatama. Ah, hanip na yan.
Di tumatama.
G N, sa kabila ka na lang. Para may laban-laban.
Yung kabila ah.
Bago.
Ay, skap!
Dalawa na lang pala yung bala ko.
Dito, dito.
Ah, ayun.
Ay!
Bangtawas pa kayo ng tatlo!
<laughs> Lakas ba naman ang account mo? Ang pangalan, Je, ano, Jonathan.
Wala oh.
Oh, ikaw ba si Jonathan? Si Jeff ko eh. Si Jefferson ko. Hindi ka naman si Jonathan eh. Ikaw mamamatay pa si Ben. Uy, gago, napatay pa nga.
Ay! Oh! Di kaya oh! Seryoso!
<laughs>
Panalo?
Di kaya wallbang. Intense battle with Jeff. Nakaabang.
Yeah! <laughs> Babato ka pa, babato ka pa. Ano binabato mo? Ano ka, adik? Gabato? Huwag ka magabato-bato. Bad yun, pulis to. Ah! Hindi, malakas lang talaga ako. <laughs> Ay, hayop na yan.
Ooh!
Pinsala na yun, Brad. eighty-two na lang. Dalawa ba naman lumalaban?
Tambak man tayo, Jeff.
Uy! Ano ang pakiramdam ng gamers? Yan, yan. <laughs> Tatlo bente.
Yan lang.
X, X. X, X. X, tol. Wala.